Palit sa kog tambal sa Mercury Drugs. Palit kog tambal sa ubo ug sa kalintura kay mintas wala pa niabot tong ako ang ka-meet up. Meet up. Meron jud unsay gi-meet up. <laughs> Uy, sarado pa man. Makapusas pa man. Pero nganong nanay nakasulod, asa na sila niagi? Kinahanglan mo gawas di ay ka. Didto ka pwede ka makasulod. Sa mogawas gyud diri sa mall. Mogawas ka sa mall na didto ka agi ayha ka makapalit kay ang diha sa atubangan diri sa sulod sarado pa siya. Nangutana ko sa guard, kailangan gyud ay didto. Kasulod na ko.
Yung dako na size, ma'am, or gamay lang?
Okay nang kuan na lang siguro twelve thousand okay na lang.
Ah, pilang dako?
Ano?
Oo.
Mm.
Naapili na lang pod og Ceelin vitamins.
two hundred sixty-two point five zero, ma'am.
Kana siya? Okay kana ko na ko. Tapos katong Ceelin with zinc, oo.
Ceelin. Zinc.
Mao gihapon ang edad.
Size. Ah, ang size niya, ma'am.
Ah, katong dako pila?
Dako, two fifty, three hundred two point two five.
O sige kana.
Sa pa po.
Kana lang duha. Pasalubong. Eh, pal i-apil na ko. Salamat. Nindot mo palit ani pero naa pa ko. May epek gyapon sa akong nawong ay mamang wala gihapon. Ato pa'y isa sa gawas oh. Pareha sa ako kaganina. Tukog diha na moagi sa pikas di ay. Karon pa ko kabalo nga open sila pag nine pero pag alas diyes na dito sa sulod. Balik na pud kog sulod sa mall kay alas nuwebe pa man na ako'y gipaabot. Lami mo kaon sa Mang Inasal pero sarado pa.
Open na pod ang grocery pero wala na tay budget. Sa sari-sari store na lang ko mopalit. Kay wa na'y budget. Dali ra kayo ang oras, no? Dali ra kayo ang oras. Magkape unta ko sa Jollibee. Mahal man. Mag three in one na lang siguro ko sa balay. Sayang pod. Alas nuwebe disinuwebe pa. So taas-taas pa ang, ang kuan ako ang hulaton. Na, di ba yan na sila ura-urada mo abot? Kini akong miga. So mga lang sa siguro ko. Kay wala pa man sila, mga pisa ko. Diha mi magkita sa gawas guys. Oh, kanang atbang nang naay bake shop, diha mi magkita. So diri ko sa sulod. So diha mi sa gawas. So diri ko maghulat sa sulod kay usahay man gud ang alas diyes, dugay kaayo. Dugay kay maabot lang alas diyes. Mao ni ang palabas guys oh. Tapos ang ikaduha, gabi ng lagim. <laughs> Saan man ni?
Suko na kong balik. Gusto ko nila yung papayag.
Di na lang ta mukaon sa Jollibee kay mga pira man unta ko. Hapit naman siya moabot. Guys, nindot kayo ilahang ano, balls. Upat ka kadagko sa balls. Yellow. Sarado pa ang elevator, dili pa pwede pasak-an o giharangan. Pila na lang ka minuto kay gusto na ko mouli.